Welcome to my YouTube channel.
Good morning, mga katikim! Magluluto na naman ako ng aming tanghalian. Ayan, malaking bangus. Masarap sana ihawin, kaya lang wala nang kaliskis to, guys. So, natanggal na. Ipiprito ko na lang to at saka magsasabaw ako na may gulay. Ayan, samahan niyo ako. Hiwain ko lang to, guys. Yan guys, nilagyan ko siya ng asin at paminta. Lagyan na rin natin ng konting suka. Lagyan din natin, guys, ng konting toyo. Ayan, magprito na tayo, guys. Pakulo naman ako dito, guys, ng tubig. At lagyan natin itong kamatis at saka sibuyas. Ayan, luto na to, guys, itong bangus. Tanggalin na natin. Lagyan natin, guys, yung talong at saka sitaw. Lagyan natin ng asin, paminta. Ayan, haluin na natin to, guys. Lagyan natin, guys, itong lumang isda. Ayan, galunggong. Ayan, lagyan natin ng Magic Sarap. Lagyan na rin natin, guys, itong kangkong. Ayan, iba-ibang klaseng gulay. Lagyan na natin to, guys. Ayan guys, nakaluto na ako ng pritong bangus at saka itong sabaw. Ayan, nilagyan ko na siya ng kaunting bangus. Ayan, kain na tayo.
Thanks for watching. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. God bless po.